Kinulang daw sa abiso ang PHIVOLCS kaya nabigla ang lokal na pamahalaan sa pagputok ng Mount Kanlaon. Aminado naman dyan ang ahensya sabay paalala sa posibilidad ng muling pagputok ng bulkan. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nagulantang ang mga residente ng Canlaon City sa biglang pagputok kagabi ng Mount Kanlaon. Hindi raw sila nakapaghanda dahil hindi umano nag-abiso ang PHIVOLCS tungkol sa aktibidad ng bulkan.
Actually, we haven't received no, any what we call attentions or abiso no, coming from the agency concerns na the PHIVOLCS.
Sa social media na lang daw nalalaman ng lokal na pamahalaan ang galaw ng Mount Kanlaon na ilang taon nang nasa Alert Level 1 dahil sa pag-aalboroto. Katunayan, hindi nga raw sila inabisuhan ng PHIVOLCS na itinaas na pala ang alert level.
We have contacted PHIVOLCS since last night and we do not receive a message coming from them. So we just rely on the post that they post on their social media account no, that stating that Kanlaon Volcano is on alert level 2.
Aminado naman ang PHIVOLCS na nawalan nga sila ng opisyal sa Canlaon City magmula nang magretiro ang kanilang volcanologist doon noon pang 2022.
Nawalan lang po tayo siguro ng yung a little bit of human touch doon sa ating pong Negros Oriental side. Hindi po kasi ito staff pa because we are still in the process of furnishing this.
Pero giit ng PHIVOLCS, 5 beses silang nagpadala ng advisory sa Canlaon LGU noong nakaraang taon. Pinakahuli naman nilang abiso ay noong Mayo. Kagabi, kasama sila sa meeting ng mga opisyal ng Negros Oriental at naroon din ang mga tauhan ng Disaster Risk Reduction and Management Office ng Canlaon City. Kung may gusto raw malaman ang Canlaon LGU, nakahanda itong sagutin ng PHIVOLCS. Napakahalagang malaman ng mga LGU ang sitwasyon ng mga bulkan sa Pilipinas dahil kapag sapat ang kanilang impormasyon, mas mapaplano ang mga dapat gawin sakaling magkaroon ng sakuna. Lalo't ayon mismo sa PHIVOLCS, posibleng pumutok ulit ang Mount Kanlaon.
Ganun po yung ugali ng Kanlaon. No? More often than not, meron pong kasunod. Pwede pong sunod-sunod or pwede pong mag-wane. Katulad po na nangyari in the past few years. Ano? So yung last eruption po niya noong 2017, dala-dalawa po yan nung per month. No? In December, I think, was that. And then, meron naman pong months na parang may apat, no? Na ano. Wala pong spacing, wala pong regular spacing or what.
Kabilang sa patuloy pang inaalam ng PHIVOLCS ay kung ano ang dahilan ng pagputok. Pero explosive eruption daw na maituturing ang pagsabog ng bulkan. Bukod kasi sa pyroclastic deposits, nagbuga rin ito ng pira-pirasong volcanic material. Posible rin daw ang pagdaloy ng lahar, pero hindi raw ito magiging makapal dahil manipis lang naman ang ashfall. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.